Patuloy pang lumalakas ang Tropical Storm Crising habang ito'y lumalapit sa lupa. Namataan ng PAGASA ang nasabing bagyo 250 kilometers silangan ng Tuguegarao, Cagayan. May taglay po yan na lakas ng hangin na aabot sa 65 kilometers per hour at kumikilos sa bilis na 15 kilometers per hour. Mamayang hapon o gabi, inaasahang magla-landfall ang bagyong Crising. Tatawirin nito ang extreme northern Luzon bago ito tuluyang lumabas ng Philippine Area of Responsibility bukas bandang hapon. Nagbabanta ngayon ang 1 hanggang 2 metrong taas ng daluyong o storm surge sa ilang coastal areas ng Batanes, Cagayan, Ilocos Provinces at Isabela. Base sa 8 a.m. bulletin, wind signal number 2 sa ilang bahagi ng Cagayan Valley Region, Ilocos Region at Cordillera. Signal number 1 naman sa ilan pang panig ng Northern Luzon kasama ang ilang bahagi ng Central Luzon. Pinalalakas na ng Bagyong Crising ang hanging habagat na siya namang magpapaulan sa natitirang bahagi ng bansa. Halos buong Luzon at Visayas po, kasama ang Metro Manila at ilang panig ng Mindanao ay uulanin ngayong umaga base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible po ang heavy to intense rain sa ilang lugar. Magpapatuloy po yan at magiging malawakan pa bandang mamayang hapon o gabi. Maaaring makaranas ng torrential rains ang ilang lugar. Asahan po ang maulang weekend, partikular sa Luzon at halos buong Visayas. Tumutok lamang dito sa Balitanghali para sa ilalabas na 11 a.m. Bulletin ng PAGASA, kaugnay pa rin po ng Bagyong Crising.